Nandito na silang lahat, itong dalawang row natin sa Telethon, eh, puro mga sparkle artists na. At ngayon makakausap natin ang isa sa mga veteran actors dito sa Kapuso Network. Nandito si Sir Gabby Eigenmann. Sir Gabby, good afternoon at maraming salamat sa pagsama sa amin dito.
Good afternoon din sa lahat. Actually, lahat kami naman dito, I'm sure we're speaking on like on everyone's behalf. We're here to help sa mga nangangailangan ng tulong, sa mga willing to help also. We're just here. Just give us a call.
Sir Gabby, ano yung mga tawag na inaasahan mo ngayong araw na to? O kung meron ka na bang mga natanggap na mga tulong, ano yung mga klaseng tulong na natatanggap natin dito?
Kanina I was able to speak to someone. I was able to talk to someone. Para lang sa kaalaman ng mga nanonood din, for those who are willing to help, for those who are, most especially kapag GCash, simple lang, punta lang kayo sa GMA Kapuso Foundation website at saka sa GMA Facebook page at i-scan nyo na lang po ang QR code kasi marami ako nakakatanggap na calls na they're asking for a GCash number. So para lang clear sa lahat, mas mabuti po na punta kayo sa website o kayo sa Facebook page. Tapos para hindi po magkamali sa number, kahit i-dictate po namin, mahirap na po makaproblema. So sana po eh, ayan, naka-flash naman po sa screen, pwede nyo i-scan po dyan for those who want to donate via GCash.
Okay. Sir Gabby, maraming salamat. At yung QR code, mahanap nyo rin sa website ng GMA Kapuso Foundation. Nandyan din po yan sa Facebook page. Pero kaya po natin fina-flash yung QR code at hindi yung number para po ma-ensure din yung safety ng pagpapadala ng pera at mga donation. Okay. Sir Gabby, maraming salamat. Gabby Eigenmann, nandito po, sumali sa atin ngayon sa ating Telethon.